Ito mga katambay, sa katirikan ng init mga katambay, magdi-deliver tayo. Grabe, sobrang init po mga katambay. Pero okay lang. Tubig-tubig lang. Tara mga katambay.
Bahala ka sa buhay mo.
A few moments later.
Ito bossing. Salamat boss. Salamat po, okay na po yan.
Bola lang yan.
Nag-drop tayo mga katambay ng order ng customer. Grabe, sobrang init oh. Galit na galit yung haring araw.
Ginusto mo yan eh, nagpasarap ka eh.
Ang oras mga katambay, di makita. Di makita yung oras. Grabe. two. two twenty-three. Ang heart rate ko seventy-one. Pero normal. Ganito mga katambay ay ang ang isang rider. Walang pinipiling oras.
Gunggong!
Makapagtrabaho lang.
Eh, dadamay mo ako sa hirap.
Paano mga katambay, mamaya na lang ulit.
Solohin mo, hindi kita tutulungan, ikaw mag-isa.
Salamat.
Tandaan mo, ikaw mag-isa maghirap.